May nag-comment, "Kuya ROLYN, pangarap ko pong magka-dragonfly po. Sana po mapansin po." At napansin na nga kita. So, ang pangarap mong dragonfly ay tutuparin ko. So, ito yung garden niya. Si 54321's Garden. Asan siya? So, ano to? Meron, ano to? Ba't nasa yung mga gamit niya nasa langit? O, ito siya. Hi! Hello, o. So, tatanungin natin siya kung may pangarap ba siya. May pangarap ka ba, boss? Meron po. So, tatanungin natin ulit siya kung ano yung pangarap niya. Ano ang iyong pangarap? Ang pangarap ko po, magkaroon ng dragonfly po. Uy, dragonfly! Dragonfly? So, check natin kung may dragonfly tayo.
Wow!
Uy, ayan, meron tayong dragonfly. Oh my God, so aromatic dragonfly to. Ito ba ang pangarap mo? Opo, Kuya ROLYN. So, beblessingan na natin siya.
Sa isang pangarap, ako'y naniniwala.
Yun, natupad na yung pangarap niya. Natupad na ang pangarap mo. Thank you po. Meron na naman tayong natupad na pangarap. Ikaw, ano ang iyong pangarap?